Ito naman po, question from Miss Janice Navida of Bulgar, who is here with us today.
Ate Janice, of course.
Ayan, Gladys. Parang napaka-in-demand mo. Nagpapahinga ka pa ba?
Eto kaya yata ako tinablan, ate.
<laughs> Oo. Anyway, Gladys, ah, can you give us a little kwento lang kung paano talaga nag-start yung pagiging kontrabida mo? Kasi, of course, we know na, na Mara Clara yung first kontrabida role mo. Pero bago ka napasok sa Mara Clara, talaga bang gusto mong maging kontrabida? Naisip mo ba yon na magiging kontrabida ka?
Ah, oo. Maganda yung question mo, ate. So, totoo lang, parang wala naman talaga sa hinagap ko na magkontrabida noon. Kasi, sabi ko nga nung bata ako, nung kinder pa lang ako, ang alam ko ng talent portion ko kagad noon. Basta alam ko, mahilig ako umarte. Tapos ang gusto ko laging ginagawa, ako si Sisa. Nung, sa, nung kinder ako, yun ang talent portion ko. So, la, alam ko, bata pa lang ako, dramatista na ako. Yun ang alam ko na laging, okay, gusto ko umiiyak ako sa eksena. Pati yung talent portion ko nun sa Eat Bulaga, ganun. Pero, yung para maging kontrabida talaga, hindi, wala yun sa hinagap ko. Until dumating siguro yung Mara Clara. At ang nagpa-realize nga sa akin noon, si Nay Lolit, na sinabi niya, "Hoy, hindi naman sweet yung mukha mo, no?" <laughs> Sabi niya, panindigan mo na yung pagiging kontrabida mo, konti lang naman kayo. Na, kasi that time, konti lang kami at saka yung sa age ko na nagkokontrabida. Siyempre, gusto nila lahat bida sila, di ba? And I realized, oo nga, no, kasi pag kontrabida ka, pwede ka magkontra, like that time, pwede ka magkontrabida kay Judy Ann, pwede ka magkontrabida kay Claudine, pwede ako magkontrabida kay Angelo, pwede ako nagkokontrabida kay La Diether, kay La... So, tama nga naman si Nay Lolit. Kasi ang dami-dami kong proyekto na pwede ako kahit saan.
Ayun. And ang dami mo na rin nakatrabahong mga artista. Kung sakali na meron kang senior star na gustong, yung parang hindi mo pa nasampal ever, o nasabunutan, nasaktan, meron ka bang dream na masampola ng Gladys Reyes na sampal?
Senior?
<laughs> Senior ah, senior.
Oo, na ve- veteran, ibig sabihin noon. Ay, ah, walang duda, siyempre si Inay. Inay Maria. Pero gusto ko yung magsasampalan kaming dalawa. <laughs> yung, yung pati ako, ganun.
Hindi wa.
Ganyan. Yung mag, ah, kasi di ba, alam mo naman kilalang kilala din si Inay na hindi rin nandadaya, di ba? Tsaka yung talagang masakit talaga. Ba, yung, hihiwalay sandali yung ano mo, kaluluwa mo sa <laughs> katawan mo. Yung gano'n, yung matu, matutuliro ka talaga pag nasampal ka. Which is, ako I like that kasi yung makakapture yung talagang, di ba, yung gulat mo do sa eksena. Yung kung kailangan mo ngang umiyak sa eksena, hindi mo na kailangan mag-motivate kasi maiiyak ka talaga sa sakit, di ba? <laughs> Sa sampal niya. So ako talaga, I wanna work with Inay Maria again, ano? Kasi I've worked with her sa Minsan Lamang Magmamahal, pero matagal na matagal na yon. Tapos nakita ko kami ulit sa vlog ko and pinagbigyan niya ako sa isang maiksing eksena, nire-enact namin yung eksena namin doon. Pero sana talaga sa isang teleserye, probably, uh, ano namin yon, napag-usapan namin, sana no, we can work together in a serye. Yon, kasi sa serye, never ko pa siya nakasama.
And sa mga nasampal mo na, meron na bang nagreklamo, nasaktan talaga ng bongga? <laughs> Na after the scene, parang umaray.
Ah, hindi na, parang ano, um, basta naalala ko lang itong sa Cruz versus Cruz, parang, ah, <laughs> na, naalala ko parang minsan sinabi ni Ate Vince sa akin, ni Ate Vina, sabi niya, ah, sis, sabi niya, <laughs> di ba malumanay si Ate Vince sa totoong buhay, sabi niya, ah, sis, ah, dito pwede namang ano, dayain na lang natin. <laughs> So, minsan parang pinapakiusapan nila ako na maghinay-hinay, gano'n. Eh kaso, ako kasi pagdaya, halata, na halata eh. Yung kaya nahihirapan ako kasi pagdaya, nahalata sa akin, ganyan. So, naalala ko lang, tumatak lang sa akin yung sinabi niya na, sabi ko kasi sa kanya, pasensya ka na ate, hindi talaga ako marunong mandaya. Sabi niya, ay, sige, lalaban talaga ako. Pag <laughs> sabi, eh mas gusto ko yun, no? Kasi talagang kung yung eksena, mapipikon siya, di ba? Sa sobrang lakas ng sampal ko. Eh, yun nga yung gustong makapture talaga nung eksena, di ba? Which is uh, yung raw, hindi yung inaarte. Kaya, siguro, hindi, hindi naman sa nasaktan siya, pero siguro minsan parang, <laughs> nag dahil sobrang dami siguro ng ganung eksena namin, di ba? Medyo nag-request na siya na baka pwede hinay-hinay. <laughs>
Pero wala pa naman nag-request kay Direk na pwede bang wag nang ano, wala nang sampalan? <laughs>
Ah, uh, ah, hindi. I think wala naman. Uh, they're all very professional naman po. Lalo na kung nakalagay talaga sa script.
Mm. And Glads, kasi akala nila kontrabida ka talaga, no? Pero hindi nila alam na super bait mo in real life.
Thank you, Ate Jess.
Pero anong yung mga nakakapag-trigger sa'yo, yung galit mo kapag like sa social media, ang daming mga bashers ngayon, di ba? Meron na bang issue na ibinato sa'yo na inarayan mo at pina- pinatulan mo yung mga bashers?
Sabi nga sa'yo, ate, pagdating sa akin, mataas ang tolerance ko dyan. Tsaka, sabi ko nga, nakakatuwa lang nang ako yung uh, kontrabida that they love to hate, <laughs> di ba? Kumbaga yung, oo, galit na galit sila sa akin, pero I think siguro dahil nga may social media na, nakikita na nila na iba talaga yung personality ko dun sa character na pinoportray ko. Kaya siguro yung ramdam na ramdam ko yung suporta, yung pagmamahal ng mga uh, sumusuporta, ng mga fans, tagahanga. Kaya yung mga comments, ang babait nila, no? Ang daming mga kind words. Pero kung meron man mangilan-ngilan, ano, na, na mag, uh, kumbaga, pumupuna, ganyan, ay, I let it pass. Yun lang yung ano dun eh. Kasi, so far, wala namang below the belt, kumbaga. Sa akin, siguro yun ang makakapagpa-trigger. Halimbawa, kung below the belt. Sabi ko nga, wag lang kakantiin yung anak, di ba? Yung pamilya, yung mga kaibigan ko, at maha- basta mahal ko, okay ako doon. Ako, mataas tolerance ko.
At wag lang aahasin si Christopher.
<laughs>
<laughs>
Wala naman siguro mangingimin. <laughs>
<laughs> Ayun na. Thank you, Gladys, and good luck sa Heart of Music.
Thank you, Ate Janice. Salamat sa lagi mong support, Ate Janice. I appreciate.
Thank you, thank you, Miss Janice Navida of Bulgar. Going back to uh, that part lang po, na-curious lang din ako kasi sabi niyo nga kapag may sampalan portion, minsan, ano rin, may balik din, di ba? Kasi away talaga.
Mm.
Kayo naman po sa experience niyo, sino po ang pinakamalakas manampal sa inyo?
Ay, ayun, si Inay Maria.
Ah, siya na rin po talaga.
Oo, siya rin.
<laughs>
Ah, kasi naalala ko, talagang yung pelikula namin na yon, yun nga, may part yun na, I think nasampal niya talaga ako. Or meron pa kami mga ginawa dati, Maricel Drama Special, yan. Matagal na ako nagigest sa show niya eh. At actually, isa sa masakit din manampal, kala niyo lang, lagi kasing umiiyak, lagi kong inaapi. Si Judy Ann Santos. Kala, ako kaya, liit-liit lang ang kamay ko. Eh, Judy Ann, mabigat kamay nun. <laughs> Kala niyo lang, ang galing lang kasi nun magpaawa pagka inaapi. Pero ang sakit manampal nun. <laughs> Eh, pero alam ni Juday yan, mas masakit siyang manampal talaga kaysa sa akin.
Ayan yung mga insider kwento na hindi natin malalaman kung hindi natin itatanong eh.
Ako alam mo, akala nila malakas kasi malutong.
<laughs>
Yung malakas yung sound. Pero sa totoo lang, hindi, hindi mabigat yung <laughs> sampal ko.
Alright, ito naman po, syempre may mga nagtatanong din online. Basahin po natin yan. From Andrea Alarcon.
Ah.
Given a chance to do a remake of one of your classic projects, alin sa mga classic projects ninyo at bakit?
Ah. Ay, syempre, uh, classic na yung Mara Clara, di ba? Pero kasi ni-remake na yon, di ba, nila Julia and Kathryn. Siguro, alam mo, maganda rin yung ano, kasi very memorable din sa akin at tagal din namin ginawa yung Saan Ka Man Naroroon with Claudine, ano, being triplet siya dun eh. So, uh, memorable yun kasi that's where I got my first Best Actress Award from Star, Star Awards, no, uh, for T V. So, isa siguro yun, yung Saan Ka Man Naroroon. Maganda yung project na yun sa, ano, directed by Wenn Deramas, of course, noon, noong time na yon. So, siguro yon, aside from Mara Clara.
Maging part din nung story.
Of course, yeah. Kung, kung ano yung ano, depende siguro sa role. <laughs> Ano, kung ano yung magiging role. Pero maganda siguro, yeah, i-remake yung Saan Ka Man.
Kasi nauuso yun, di ba? Yung kapag may remake, yung mga original cast members, andun din. Okay. Ito naman po, um, isa pang question from online. At what point in your career did you realize that this is the kind of job you want to grow old doing?
Um, siguro, nare-realize ko yun tuwing um, patuloy yung mga offers, di ba? Patuloy na dumarating yung mga blessings ng, uh, para dun sa career ko, na habang tumatagal ay, uh, kumbaga, salamat sa Diyos, salamat sa Ama, kasi lalong nagiging busy, lalong uh, relevant yung mga binibigay sa akin proyekto, hindi yung basta-basta na lang, di ba?
And ah, nakakatuwa sa pakiramdam, masarap sa pakiramdam, yung pagpapahalaga rin, di ba, na nararamdaman mo. Kaya lalo kong nava-validate na ito talaga yung gusto kong gawin, 'di ba? Hanggang sa pagtanda ko. Hangga't gusto nila ako, hangga't gusto ko ng tao, hangga't may proyekto na na para sa akin ay gusto kong gawin. Gusto ko to.
Alright, thank you very much. Ito naman po, uh, second question ni Robert Requintina of Manila Bulletin. You are so effective in portraying kontrabida roles. At this point, may mga kontrabida ba sa buhay mo? And how do you deal with them? <laughs>
Kontrabi, ah, tao, parang wala naman akong <laughs> maalala. Ah, ano, wala eh, sa tao, parang wala naman, wala eh, wala akong maisip na parang kontrabida sa buhay ko. Mas marami talaga blessings na bagong tao na dumating sa buhay ko, na bagong blessings. And, ah, pero sabihin mo, kahit, halimbawa, yung mga challenges, ayan. 'Di ba? Sometimes, you treat that at kontrabida yun eh, 'di ba? Sa buhay natin, yung mga challenges. Kasi feeling mo yung okay na sana, tapos biglang magkakaroon ng challenge, 'di ba? Parang noon, yung ganda-ganda na ganyan, tapos ah, yun yung after akong gumawa ng film with ah, Direk, ah, before ako gumawa ng film kay Direk Brillante Mendoza and all, tapos namatay naman yung father ko. Parang ganun. So, ah, minsan, tinitreat mo yun as kontrabida ng buhay mo. Pero, eventually, ipaparealize sa'yo, it teaches you a lesson, di ba? Tapos, parang eventually, magagamit mo pala yun, di ba? Para ah, to be stronger, di ba? Doon sa mga kakaharapin mo pang problema.
Okay, and